Ay, ang lalaki pala. Ang gaganda ng ube, oh. Ay, magpapasko pa naman ngayon. Hindi kayo maggagawa ng halaya? Eh, eh ba't bebenta nyo sa akin yan? Ano pag gagawin yung halaya? Ang lalaki po, oh. Saan ang gaganda? Ube, magkano ba kilo ng ube ngayon? Binibenta kasi nila sa akin. Oh. Anong ube to? Ay, ube talaga. Ayun pa, oh. Eh, eto kay nanay. Siya yan, nay. Saan nyo kinuha yan?
Tinanim ko, kuya.
At tanim mo. Eh, magkano nyo nabibenta sa akin yan? Magkano presyo nyo? Ate, magpresyo ka na. Magkano, nay? Magkano?
Kuya,
Ha? Ba't ka mahihiya sa akin? Ako na magpipresyo. Okay lang sa'yo. Ikaw, Lola. Magkano yan? Magkano? Ito, ito. Sa'yo, Lola. Magkano to? Ang ganda, oh. Magpapasko pa naman. Ano, Lola? Magkano yan? Ha? Magkano ba kilo ng ubi ngayon? trenta? trenta lang ang bili sa inyo? Dito? Napakamura pala. O sige, ako na bibili. Eh, bibilin ko. Gagawin kong...
Ih, nanay.
La, trenta lang ang kilo. O sige, ako na bibili. Gagawin ko thirty-two. Ilang kilo ba yan? Diba? thirty-two.
Tinagtagan na
O, dinagdagan ko dalawang piso. O, mga anim na kilo. thirty-two sa anim na kilo. one eighty.
Ambak.
La, one eighty. one eighty. Sa'yo, magkano? Pakitimbang nga yan. Mga ilang kilo sa'yo? Inoy, ano una, mga ilang kilo sa kanya? Sa'yo, tansya ko dyan mga sampung kilo. three twenty.
Kaya nila ba di sa kulaw? Ikulog yalo ba di hati?
<laughs> Uwi na yata sila. Hindi ko naintindihan eh kung ano sinasabi. <laughs> three twenty. Saka one eighty-two. one eighty sa'yo, Nay. Ay, hindi.
Nalang kami nagkani anen.
Anim na kilo. one eighty nga. one ninety-two.
Yan yan di awan alway na alhabin na lang may anin na nabi
one ninety-two. Ano, Nay? Ano, Nay? Ano, Nay? <laughs> Tatawa. Tay! Tatawa. <laughs> Ah, oo.
Hindi nila alam eh.
Di ba, Nay? trenta lang kilo, Tay. O, ginawa kong thirty-two. O, di ba yan ano na natin?
So,
thirty-two, one ninety-two. Hmm. Galante tayo eh. Siyempre, oh, yung sukli, sa'yo na. Oh, oh, yung sukli.
nakapagluang ka to ka.
Oh, tapos sa'yo, mga sampung kilo, mga sampung kilo sa thirty-two, three twenty. Oh, may sukli ka na dyan, keep the change. three twenty.
Ha, na din na nakapasko mi na ba ito?
Oh, three twenty.
<laughs>
Oh, three twenty, sakto. Taas pahatid mo ko. Dadagdagan kita twenty. Doon sa taas, no? Kaya mo bang buhatin yan?
Kaya.
Okay, ayun po ah. Ayos. Atay, balik na lang ako susunod na araw, no? Ah. Kaya mo bang buhatin? Andali, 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 baba mo. Wag na, wag na. Wag na, baba mo na nga. Hindi mo pala kaya. Akin na nga yan, tay. Akin na yung two hundred. Akin na yung two hundred. Akin na yan, akin na, akin na, akin na. Akin na yan, akin na yan, akin na yan.
Tayo ko may buhat.
Oo, oo. Sino nakapulot ng one hundred? O, hati-hati kayo nila unay, ha. Oo, hati-hati kayo. Hati-hati kayo. Pangbili ng ano. Ayan, hatid na nila. Sila <laughs> nagbuhat. <laughs> Oh. Dali na. Ito, ito, ito na, oh.
Siya
Ka Kala nyo, ha. Huh. Kala nyo, barat na barat ako, ha. Hindi naman. Oh, ito na, oh.
Ah, ya barat hain.
Magnanay ba kayo?
Oo, magna.
Ah, magnanay ba kayo?
Oo.
Oo, oh, oh, manlilibre to mga to, oh, lola, oh. Oh.
Siya, dalawang libo. Siya.
Mas, mas malaki kay nanay. Konti lang yung sayo, ah. <laughs> Nanay, ah. Ah, tayo, uwi na ako, ah. Salamat. Mm. Manlilibre yung dalawa na yan. <laughs> Kasi nanay, konti lang ka dyan, mas marami. <laughs> Ang ganda dito. Hala ba? Parang gano'n lang iiyak eh. <laughs> Bawal kaya iyak sa Sotto T V ten. Nga po pala, si tatay may bebenta kay Boss Toyo. Yung kaldero nung panahon ng Hapon. No, tay? Oh, yun. Oh, Boss Toyo, kaldero raw. Bibilin mo raw ba? Sabi ni tatay.
Oo.
Kaldero nung panahon pa ni... Bata pa si tatay.